Ito mga idol, ano, tayo. Nandito tayo ngayon kay Nanay Gulayat. So nagulat ako dun sa bahay niya ngayon dahil ay ito, makikita ninyo dito. Maski kayo, magugulat kayo sa nangyari sa bahay ni Nanay Gulayat dito sa kanyang lugar. Tapos kita nyo naman, itong daanan na is masukal na. So binalikan lang natin. So ngayon guys, pupuntahan natin. Kasama natin si Adjok pa din, anak ni Idol Pamaybay. Pakisupport ninyo Pamaybay TV. So mga idols.
Are you ready?
Andito tayo kay Nanay Gulayat na bahay. Ito nang resulta. After na hindi natin siya napuntahan dito ng ilang panahon, ay kagulat-gulat, ano? Nawala na yung bahay ni Nanay Gulayat. Ito na lang ang natira, oh. Itong kanyang kwan. Itong kanyang bahay ay wala ng bubong, wala ng dingding. Buo pa yung sala niya. Kung makita nyo naman, is talagang napakalaki ng kagulat-gulat na nangyari dito dahil ay hindi natin alam kung saan napunta si Nanay Gulayat at bakit niya giniba itong bahay na pabahay sa kanya ng mga sponsor. So wala na tayong matatanong dito kung bakit, anong nangyari at nagkaganito yung bahay niya, ano, kung saan siya lumipat. Ang balita ko noon nung hindi pa ito nagigiba is nagpaalam siya na pupunta siya ng Bislig, pero hindi, wala siyang sinabi na gigibain to. Kaya ito, nagulat tayo na ito yung itsura ng bahay ay giba na, no? So ipakita ko sa inyo mga ka-idol, ano? So tingnan niyo naman po, oh. Talaga namang kung naalala ninyo, yung may mga sponsor din naman kasi itong bahay na ito galing sa sponsor. So nakakapanghinayang lang na hindi pa inabot siya ng taon, giniba na, ano. So wala na tayong magagawa dito. Ayan pa yung mga tabla, oh. Mga kahoy na ginamit, materyales. Pinagabas pa to para sa kanila, itong mga tabla na to. Di ba? Pinagabas to ng mga sponsor niya. So ngayon ay wala na tayong magagawa dahil ito na yung bahay ngayon nila ay wala nang nakatira, no? So Binalikan natin to dahil akala natin is may maganda tayong mararatnan dito, pero magugulat pala tayo sa ating naratnan, no? Dahil ay wala na yung kanyang bahay dito, wala na sila ritong mag-asawa.
Laging masaya sila sa pagtulong ay di nila hahayaan, mga kapwa tutulungan, di nila pababayaan, laging kwela ang baon pag nagbakla-baklaan.
So wala tayong magagawa mga idol dahil ay siguro baka pinaalis din sila rito ng tunay na may-ari, dahil kung naalala niyo sila Nanay Gulayat ay nakikitira lang dito sa lupa na to, so hindi talaga kanila to. So pero wala tayong tanong o wala tayong masasagot sa mga tanong natin bakit ano nangyari. Kaya hindi naman natin alam kung saan sila naroon ngayon, kaya hindi na natin masasagot yung mga tanong ng bawat isa. Na matibay pa po sana itong bahay na to, kahit makita nyo naman, sasampa tayo dito sa sala. Kita nyo kasama ko kanina dito si Adjok, sumampa. So wala tayong magagawa dahil mas ginusto nila na umalis dito sa bahay na to. Siguro yung may-ari ng lupa baka pinaalis na rin sila. So wala tayong magagawa kung pinaalis na sila, no? Basta ang mahalaga mga kabutiti ay isa sila sa nabigyan ng pagkakataon na magkabahay sa pamamagitan ng Team Butete at ang sponsor ng Team Butete. So sayang at hindi sila nagtagal dito. No, sayang yung bahay, sayang yung pinatayo nating bahay dito para sa kanila. Giniba lang nila, kinuha nila yung dingding at saka ibang sahig at tapos yung bubong na sin, yung yero, kinuha nila. So siguro sila na nagpatayo ulit ng panibago. Pero ito, sobrang tibay pa po nito mga ka-idol. Matibay pa to. Sayang pa, sayang. Miski ako nang hinayang dahil sabagay sa sponsor naman to galing, pero kung makikita ito ng mga sponsor na ganito na is manghihinayang din. Hindi pa umabot ng taon yung bahay na binigay ng mga sponsor sa kanilang mag-asawa.
Isa din ni vlog riya.
Is kami rin. Sayang dahil hanggang dito lang yung nabutan natin doon sa bahay ng mag-asawa. Siguro baka may problema sila na kwan dito, kaya iniwan nila yung bahay dito, lumipat. Kasi alam ko dati si Nanay is malayo dito. Bislig sila nakatira dati. So nagpunta sila rito para magbukid. Sponsor na nag-sponsor sa pabahay na to, at ito yung ating team na kasama noong panahon na binubuo ang bahay ni Nanay Gulayat, ano. So wala po tayong magagawa na hanggang dyan na lang talaga yung bahay nila. Hindi umabot ng taon sa kanila, ginibaan nila, ano. So maswerte na sila, isa sila sa nabigyan ng pabahay ng Team Butete. Sana hindi lahat ng napabahay ng Team Butete ay ganito, no.
Parang hindi nila pinahalagahan yung pabahay sa kanila ng ibang tao. Pinabahayan sila para magkaroon sila ng maayos na tirahan. So hindi na natin speak dahil na nanghanyo naman tayo doon sa may-ari ng lupa na okay lang sa kanila kasi wala namang gumagamit itong lupa na to nung panahon na yun. So ngayon mga kabutiti, kayo na humusga, isa ba sila sa maswerte at mapalad na nabigyan ng pabahay ng Team Butete? Sila ba ay karapat dapat para sa inyo at para sa amin na matulungan, ano? Lalong lalo na ng mga sponsor na nasa ibang bansa. So yun po, ano po, ito yung in-update ko lang sa inyo dahil na matagal na tayong walang balita kay Nanay Gulayat. So ito, kamuting kahoy, natira dito. Pwede pa natin mapakinabangan to. Kaya may kamuting kahoy man. Dagkuan na to guys. Sigurado to. Dagkuan laman ito. Napakalaking kamuting kahoy. Ito na lang yung malinis sa part ng kanyang garden. Yan, mga tanlad. Yan yung mga naiwang halaman niya. So wala po tayong magagawa na dahil wala na sila rito. Wala na rin tayong matatanong about anong nangyari, bakit umalis, bakit nawala sila dito. Nila na lisanin at wasakin yung bahay na to dahil na ngayon pagpunta natin ay wala na sila, ano. So sa mga solid supporters ng Team Butete, ano po, share niyo po itong video na to. Sana mapanood nila at masagot nila rin yung tanong natin ba't sila umalis dito. So bahay na lang yung ating naabutan, nagiba pa. No, bahay na lang. So wala na tayong magagawa mga idol. So ng pabahay ng Team Butete, giba na, ano. So wala tayong magagawa na hindi man lang siya inabot ng isang taon kasi guys eh. Pero sobrang titibay pa po nito, matitibay pa itong mga kahoy na yung bahay na ni Nanay Gulayat, ano, wala na tayong magagawa na ganito na yung ating naabutan sa bahay nilang mag-asawa. Hindi naman natin kagustuhan siguro na umalis din sila rito. O kung nasa na sila ngayong panahon, siguro babalitaan na lang natin ulit yun kung may makabalita sa atin kung nasa na sila ngayon nagtira, bakit. At sana matanong din natin pag nagkita tayo, bakit nila biglang nilisan itong bahay na pinagawa sa kanila ng mga sponsor. Para sa akin is nakakapanghinayang dahil na isa ito sa naging priority pabahay noon eh, ng panahon na yon. Talagang ito'y tinukod ng sponsor mula sa haligi hanggang sa pako, yero, ano, hanggang sa matapos, hanggang sa talagang maitayo ito, hanggang sa tinigilan ito ng mga sponsor, talagang hanggang sa pagkating ribbon, pinukusan natin to, no. Isa ito sa bahay na naging priority ng Team Butete. Dahil ito, dati naalala nyo ito, nung makuha natin ito sila nandun sa baba.
Doon sa may puno ng kamyas, doon yun sa may lubihan na yan, sa may nyugan. Doon sa kabila dyan, nandyan yung puno ng kamyas. Doon sila nakatira dati, natira pa lamang ang bubong. So nung unang punta natin dyan, bigas ang ating hinatag, sunundan natin, binigyan natin ng solar, sunundan natin, binigyan natin ng pabahay, at ito na nga yung pabahay. Ang nangyari ay giba, no? So lahat binigay natin para sa kanila, para mabigyan sila ng maayos na tahanan. Pero hindi nila siguro na-appreciate yung ating pagtabang sa kanila. Pag after ng pabahay is update update na lang siguro tayo sa kanila para malaman naman ng sponsor yung kanilang sitwasyon matapos i-turn over sa kanila ang kanilang bahay, kumusta na nga ba? At ito na nga ang kagulagulat na pangyayari, ang bahay ay kumusta na nga ba? Ang bahay po ay giba na, ano? Yung bahay ng <laughs> mag-asawa dito, ano, ay hindi natin expect na ganito natin maaabutan. Talagang papakinabangan dahil ito na siya, wala nang dingding, wala nang bubong nga, sabi ko sa inyo kanina. Natiran lang dito, bubong ng sala at saka yung balkonahe. Pero hindi dito pa po yung mga sahig at saka ibang mga materyales sa ilalim ng silong. Kita naman ninyo, no? Hindi pa sila nahakot lahat. So baka siguro ito babalik-balikan pa nila. Pero yung mga sahig dun sa loob, wala na. Wala na yung mga sahig sa loob. Ang natira na lang dito, yung sahig dito sa balkon. Yan. Ito mga kahoy na to, eh, pinagabas pa natin yan para sa kanila. So, sayang, kung may sasakyan lang tayo, pwede pa sana natin itong magamit sa susunod ng mga pabahay yung iba na materyales. Pero sa ngayon, wala pa tayong pabahay. Mabusisira na lang to rito or babalikan siguro ng pamilya niya to rito. Ano, alam niyo, naalala niyo nung ating ikating ribbon to, dumating yung kanyang anak na nasa kanya tayo, Tandag. Basta meron siyang anak or basta kung saan nagtrabaho yun dati. Ngayon, panahon na ating kinukuan, binablog si nanay na pinapagawan pa ng bahay. So yan, hanggang dito na lang muna mga ka-idol ang ating video sa pabahay na to. Sana magkaroon tayo ng time na pagkakataon na matagpuan ulit kung saan na sila nagtira para ating matanong, question natin bakit nila giniba itong ating pabahay, ano. Pero sa ika nga ay kanila na to, wala na tayo dapat pakialam, pero sana na-appreciate nila ng maayos bago nila nagiba yung bahay na to is hindi gikan sa ibang tao, galing sa ibang tao, ni hindi nila kadugo, ni hindi nila nakilala ng personal. Pwedeng sa cellphone, oo, nagkausap sila, pero sa personal is wala. So kung ano man yung dahilan, Matatanong ulit natin to siguro mga to kung magkikita tayo. So hanggang dito na lang muna mga kaidol yung ating update video sa ang pabahay ng Team Butete kay Nanay Gulayat. Ano? Ang babaeng walang kasing lakas sa panahon na yun na ating natagpuan dito sa bundok ng Wakat. Dito natin tatagpuan. So maraming salamat sa inyo and God bless every day sa lahat. So uuwi na muna kami ni Adjok dahil ay kumpa tayo. Wala pa kaming kain sa bahay. <laughs> So hanggang dyan na lang, man. Bye bye po sa inyong lahat. Yan yung ating pabahay kay Nanay Gulayat. So kung ano man ang dahilan, sana malaman natin bakit nila biglang nilisan tong kanilang lugar na napakaganda at napakalamig ng simoy ng hangin. Totoo lang ito guys, dati napakasagbot nito, pinalinisan para sa kanila, para makita sila rito sa tabing kalsada. Ayan, naging pabor sa kanila. Napakaraming pambunga ng papaya, mga Tagalog na papaya guys. So yan oh. So kukuha daw si Adjok eh, magdadala daw siya. Siguro kakarga niya ron sa U-Box. So okay, kuha. Bahala ka dyan. Kumuha na si Adjok. Papaya, pahingin bunga. Oo, sige, kuha ka lang. Damihan mo. Oh, yun, nagpaalam na siya sa punuan. So, ay uwi naman guys. Ilang buhay nakuha mo?
Dua.
Dalawa lang. Ano mo yan? Ah, anong gagawin mo?
Wala, kung unsay mabuhat.
Ah, kung sa'yo mabuhat.
Mulay ni nga
So yan guys, uwi na muna tayo, no? Dahil ay kuha na tayo. Tapos na tayo sa pagkumusta ng bahay ni Nanay Gulayat. Dahil di man natin abutan sila. Di bahay na lang ating kinumusta. Ayun, ang tagon, eh giba na siya. So wala tayong magagawa. Dahil nagiba ang kanyang bahay. So ito dati, malinis din to mga ka-idol kung naalala ninyo. Ayan. Ngayon ay sagbutan na. May kamote rin siya rito din tanim. Naalala ko yun. Oh. Ah, mga kamote pa iba niyan. Uy, may butas dyan ha. Malalim yan. Oh. So tatawid tayo mga guys. Tumawid tayo. Sayang. Ayan oh guys, yung bahay ni Nanay Gulayat. So diyan tayo. Andito to sa tabing highway mga ka-idol, kung naalala ninyo. So uwi na muna tayo.
Kami kain.
Ano, tabing highway lang kasi to mga ka-idol. Makita ninyo. Yung kanyang napagtayuan natin dati. Dito natin sa lugar na to yung natagpuan. Tapos nilagay natin dun yung bahay nila. Pero ngayon ay wala na rin ano. So hanggang dito na lang. Uwi na kami, samahan nyo kami guys.
Ano, galing tayo kay Nanay Rosita and then nagpunta rin tayo kay sa dating isang vlog natin kay Nanay Gulayat, ano, doon sa bahay niya. So mamaya, so napanood niyo naman sa ating mga video, talagang kalunos-lunos yung resulta ng ating mga vlog ngayong araw. Si Nanay Rosita naman is okay naman siya. So yun mga idol, maraming salamat ulit. Nandito na tayo sa bahay, nakarating na tayo. Ibang classic na to.